Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Sabit.
Gusto ko yun. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Magsiyahan!
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Magsitawanan. Oo, oh, oh, pwede, pwede.
Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Nyawit.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsitulog.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Sayawan. Ay, ay.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Galak.
Sumapit, tayo ay magsi.
Push up.
What?
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Tayo.
Huh?
Tayo ay magsi.
Lapit.
Ah, ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsi.
Sabit. <laughs> Kaya ibigay mo na ang aming Christmas tree. <laughs>
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas. Gusto ko bonus eh. <laughs> Gusto ko bonus eh.
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas Ay, kaya ibigay mo na ang aming Christmas
gift. Pera? <laughs> Dapat, dapat.
Ibigay mo na ang aming Christmas.
Cash! Christmas cash!
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas.
Sige, Christmas wish na lang.
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas Uh, kaya ibigay mo na ang aming Christmas
Song.
Present.
Ah. Uh, kaya ibigay mo na ang aming Christmas.
Greetings.
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas.
Break.
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas.
Palugit.
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas.
Utang.
Oh, no. Let's sing Merry Christmas and a Happy Birthday. Ang gulo, di ba?
Let's sing Merry Christmas and a Happy Halloween.
Let's sing Merry Christmas and a Happy
New Life.
Let's sing Merry Christmas and a Happy
Birthday! Happy birthday!
Let's sing Merry Christmas and a Happy
New You.
Let's sing Merry Christmas and a Happy
Birthday!
Let's sing Merry Christmas and a Happy
Valentine's Day. Yeah.
Let's sing Merry Christmas and a Happy
Birthday.
Let's sing Merry Christmas and a Happy
Away?
What was that?
Okay, ano to? Let's sing Merry Christmas and a Happy
Labada Day? Ano daw?
Let's sing Merry Christmas and a Happy Okay.
Uh, New Year.
Let's sing Merry Christmas and a Happy Ah.
Birthday.
Let's sing Merry Christmas and a Happy
Happy lang. And a happy, happy lang.
Ganito ang Pasko, tayo ay isa sa tenga.
Ganito ang Pasko, tayo ay isa sa
Isip.
Wow.
Serious? Oh yes, diba? Like,
Ganito ang Pasko, tayo ay isa sa...
Tayo ay isa sa mga mata. <laughs>